Bakit yung mga masa ganito yung tingin sa akin na nag-bold star lang pala ako, hubadera ako, na tingin nila sa akin, pangit yung ugali ko, hindi ako pinalaki ng tama ng family ko. Tuloy-tuloy everyday, hindi ako nakakatulog nang hindi ako sinasaktan ni Daddy.
Ngayon ay pag-uusapan natin o sisilipin natin ang tunay na buhay ni Agnes Khang o mas kilala ngayon sa sikat na pangalan na Angeli Khang. Siya ay ipinanganak sa Mandaluyong City, Philippines noong August 3, 2001. Siya ay half Filipina and half Koreana dahil ang tatay niya ay nagmula sa lahi ng Korea. Siya ay isang aktres sa sikat na movie film na Viva Max. Una siyang pumasok sa larangan na ito sa kasagsagan ng pandemya noong 2019. Sa mga taon na yan, siya unang sumabak sa aktingan ng Viva Max. Dahil sa galing niyang umarte sa lahat ng kanyang mga palabas, ay mabilis siyang nakilala bilang sexy star queen. Dahil na rin siguro sa maamo niyang mukha, nakakahali ng katawan, at sa malambing na pananalita, ay mabilis siyang nagustuhan ng mga tao, lalo na ng mga kalalakihan na nakapanood na ng kanyang mga palabas. Naging pantasya siya. Simula nang naipalabas sa publiko ang Selena's Gold, Mahjong Nights, Salawahan, at lalong-lalo na ang huli niyang ginanapan sa TV na teleserye na ang Black Rider. Doon mas nakilala din siya dahil sa uri ng kanyang aktingan na talaga naman nakakapanghatak ng mga manonood. Dahil sa uri ng kanyang role na parang mahilig mang-akit at talaga namang maaakit ka naman talaga. Dahil sa pagiging bold star niya sa mga ginanapan niyang sexy movies, ay mabilis siyang nahusgahan ng mga tao dahil sa uri ng kanyang karera. Subalit ayon naman sa kanya, basta wala lang daw siyang naaapakan na tao, ay matatawag pa rin naman niyang isang marangal na trabaho ang kanyang ginagawa. Dahil sa gusto niyang makilala sa showbiz, ay pinasok niya ang ganitong trabaho na kahit daw minsan ay binaba siya, ay hinahayaan na lang daw niya ang mga ito. Hindi naman daw lahat ng mga tao ay negative comment lagi ang mga sinasabi sa kanya. Maiba naman daw na mga positive comment ang sinasabi sa kanya na kanyang nagiging sandalan para mas galingan pa niya ang kanyang ginagawa. Pero alam nyo ba, nasa likod pala ng kanyang trabahong ito na ang inakala natin o ng iba na isang uri siya ng babae na easy to get or kaladkarin lang dahil sa kanyang mga palabas ay mali pala.
Dahil ayon sa kanya, trabaho lang daw ang kanyang ginagawa at walang personalan. Dahil kung tutuusin daw, habang gumagawa naman daw sila ng mga eksena sa mga palabas, ay marami naman daw ang nakatingin na komodel niya, director o cameraman. Kaya naman hindi siya masyadong naaapektuhan sa kanyang mga eksena. Subalit minsan daw, hindi daw talaga minsan maiiwasan na sa kalagitnaan ng kanilang shot ay aksidente daw na natatanggal ang plaster na nakakabit sa sandata ng lalaki na kanyang kapartner kapag daw nasa moment na sila ng sexy time kapag tumitigas iyon. Subalit hindi na daw niya iyon masyado iniintindi dahil iniisip niya na parte iyon ng acting scene kaya hindi talaga maiiwasan.
May times na habang naka-plaster, natatanggal yung plaster kasi tumitigas. Tas bago pa mag-take yung direk, hinahalikan na ako. After mag-take, hinahalikan pa rin ako.
Minsan pa nga daw, bago magsimula ang shoot or pagkatapos ng shoot, ay patuloy pa rin daw siyang hinahalikan ng lalaki. Hindi naman daw siya nagagalit agad-agad. Ang ginagawa na lang niya ay pagkatapos na lang niyon ay sinasabi or sinusumbong niya na lang iyon sa kanyang direktor. At yun nga, sinasabing nakita naman daw iyon at doon medyo kumakalma na siya at tinutuloy ulit ang trabaho. Pero alam nyo ba na hindi naman talaga ito ang unang pangarap na maging ni Agnes Khang? Dahil noong bata pa siya ay stewardess or doktor talaga ang pangarap niya maging paglaki niya. Dahil ang gusto niya ay makatulong sa mga tao o hindi naman kaya matulungan niya ang pamilya niya in the future. Lalo pat pastora ang nanay niya. Kaya hindi niya akalain na masasabak siya ngayon sa ganitong larangan ng trabaho. Kaya naman sa mga unang pasok niya dito or sa time na gumagawa na siya ng shooting, inabisuhan na niya ang nanay niya na huwag magalit sa ginagawa niya kung sakali man daw na mapanood nito ang magiging unang palabas na ginagawa nila. At yun na nga, matapos ang unang palabas na iyon, ay napanood iyon ng nanay niya. Sa una ay nagalit or pinagsabihan siya. Ngunit dahil gusto niya ang ganitong trabaho, ay ipinagpatuloy niya lang hanggang sa nagkaroon ulit siya ng pangalawang project at siya pa rin ang bida. Dito ay nagkomento na naman ang nanay niya. Dahil daw hindi na siya mapigilan sa gusto niya at nakikita naman daw ng nanay niya na masaya naman daw siya sa kanyang ginagawa, ay sinuportahan na lang siya nito at sinabi sa kanyang may potensyal naman daw siya sa larangan ng acting. Kaya naman sa 4 lang na taon na patuloy siyang gumagawa ng palabas sa Viva Max, ay mabilis siyang nakilala at sumikat sa mga tao.
Ngayon sa edad niyang 23, masasabi niyang unti-unti na niyang naaabot ang kanyang mga pinapangarap. Pero sabi pa nga niya, gagawin lang niya ang lahat para ipagpatuloy pa rin kung ano man ang pinili niya ngayong landas. Kahit na daw noong bata pa siya ay nakaranas siya ng pang-aabuso sa kanyang ama, hindi daw iyon naging hadlang para hindi niya ipagpatuloy ang buhay niya. Hanggang dyan na lang po muna tayo. Sana po ay nagustuhan nyo. Kita-kits na lang ulit sa susunod na video. Salamat!